Hi guys! Ito na nga guys, dumating na nga ang aking parcel guys. So ayan nga guys, no? Talagang maganda ang pagkabalot nila guys kasi nga para maiwasan ang damage ng aking order guys. So ayan, makikita nyo po guys, talagang binubuksan ko na yan. So ito, malapit nating makita kung maganda ba talaga itong items na to guys. So ayan nga guys, nag-order nga ako ng folding chair guys kasi nga guys, para pag ako ay umupo guys or minsan napapagod akong nakaupo guys, pwede lang humiga guys kasi pag nakahiga nga, relax kasi sa aking likod guys pag halimbawa nakahiga ako guys. So ito na nga guys, binubuksan ko guys. Matibay pala guys, ang ganda naman talaga. Nakikita ko ang mga comment din doon sa inorderan ko guys. Talagang maganda naman talaga siya kasi matibay tsaka sulit naman kapag sulit ang inyong binayad guys. Tapos meron pa siyang kasamang foam. So ito na nga guys, itatry natin. Kaso lang parang hirap akong box anuhin to guys. I-testing guys kasi hindi ko alam yung nasa ilalim. So ito na nga guys. Kasi parang upuan lang siya guys pag tinignan mo. Tapos yung pala pwede din palang higaan guys. So ayan, parang nahirapan kami. So dito sa dulo guys, medyo mayroon din siyang adjustan. So ayan na nga guys, makikita nyo guys, ang ganda naman talagang gamitin at saka matibay guys. Pero hindi to pwedeng upuan ng dalawang tao guys kasi nga masisira siya guys. Pwede lang talaga siya sa isang tao lang talaga. Siguro kung bata, dalawang bata, pwede siya sa dalawang bata higaan. Pero kung halimbawa malalaki guys tapos nauupuan guys, masisira siya guys kasi nga pang isang tao lang talaga. Pero ang ganda naman ng kanyang bakal guys. So ito na nga guys, ang kagandahan, pwede mo siyang higaan, pwede mo rin siyang gawing upuan. So sa mga buntis guys, ito talaga ang dapat magandang gamitin kasi nga relax kayo dito, lalo na kung halimbawa pag ano malaki na ang tiyan nyo para hindi kayo mahihirapan, pwedeng ito ang inyong gagawin, o diba? Trinay ko na guys, pero ang ganda talaga niya guys.